I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Dahil ngayon nga guys ay maraming ang issue na binabato sa ating couple, lalong-lalo na kay Donny Pangilinan. Pero kahit nga ganun nga guys, ay talaga namang nananatiling matatag ito ang ating couple at talagang sobrang dami pa ng blessing na natatanggap nila ngayon. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil talaga namang umagaw pansin nga ang isang post ng isang basher. At ayon nga rito, iba yung glow niya these days. Ganyan siguro pag nakalaya na. Na sinagot nga ito ng maraming bula na sa sobrang private ni Belle, di ko alam na kulong pala siya. Dahil alam naman natin na ayaw nga talaga nila sa ating Donny Pangilinan para kay Belle Mariano. Pero wala nga silang magagawa nga guys dahil puso na ng ating couple ang nangingibabaw at talaga namang nananatili silang matatag. Kaya naman ang mga bula ay patuloy pa rin nga ang pagsuporta para sa ating couple na sila Donny at Belle. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.